Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister na si Jana 22508. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, ask ko lang po about sa walima. Okay lang po ba magsagawa ng walima na hindi kasama ang pamilya ng lalaki? Malayo po kasi sila sa amin. Okay, ang walima po, ito po yung handaan o reception ng kasal sa Islam, which is ito po ay sunna po. Yung maghahanda po yung lalaki ng isang pinakamababa, isang tupa o isang kambing po. Ngayon, ang tanong ni sister kung hindi maka-attend yung pamilya ng lalaki sa walima kasi malayo daw sa kanila. So, sa kasal po, ang lalaki, pwede na siya lang po yung maka-attend sa kasal kahit hindi na nga po alam ng tatay, nanay at kamag-anak niya, pwede po siya makasal. Yung walima pa kaya ang kailangan maatinan? Eh, yung ang kasal nga, hindi na obligahan o hindi kailangan o hindi kondisyon na maka-attend ang pamilya ng lalaki sa kasal. So, mas lalo na pag walima kasi ang walima hindi naman obligado kundi ito ay sunnah. So, walang problema na sa walima ay hindi po makadalo o hindi po maka-attend ang pamilya ng lalaki. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.